Ayan po, good morning po. three forty-eight po na umaga. Good morning po sa ating lahat. Ano po yan? Ihatid po natin si Utol Bunso sa, sa, sa bus po. At gawa ng siya po ay may flight na po uli sa, sa sunod na araw or ano po, ano po. Tara po, sama-sama po tayo. Hahatid po natin sa sakayan ng bus, malapit lang po naman. May magtatrabaho na po uli sa another country. Tama ba? Magpipismas po tayo. Ah, laki pala.
Ah, sa atin ang paghatid dito.
Hindi tayo sama na.
Yung susi, yung susi, bigay yung susi ng barako.
Ay, biyahe na. Diyan na ba sasakay?
Oo, na, yung susi ng barako na yun.
O, ay, tara.
O bakit bibili pa karne ah.
Susi ng barako tatay ba?
Yan lagi dyan, eh, bangka naman na rin ay.
Ay, kaya mo na ba, tatay?
O ba yung ah, wala. Natulog pa.
Tatay pa mas masakit.
Hindi na nanay ang susi ng barako.
Angkas ka na lang ba?
Angkas.
Ay, ikaw dayo mag-drive.
Kaya nga.
Kaya ko ah.
Ay, ako sasama na rin.
Ayun ah.
Oo. Iyo.
Dadalhin barako.
Hindi, di tayo sa... Diyan na rin na.
Ah,
Ano kaya kaya tayo? Kaya?
Kaya ka, tatay. Ay, ang pag-drive mo na tatay si Dayo.
Tiyo ba?
At ikaw muna ang umangkas, mama na tayo pag uh, sakay pabalik.
Teka.
Kaya mo ba, Dayo?
Oo, wala. Wala, wala may ipit dyan na.
Kala ka pala na rin bag na rin, aba. Tete lang.
Ingat. Alam pa ito. Tayo habol lang.
Tagal tayo. Natakalin na ina. Oh, kung dumaga ang
Laki.
Ala, ala.
Oo. Palis na. Laki ba? Kaya kang iahon. O hirap.
Ay, ba, bali, wala ito.
<laughs>
Ba't tayo na kami sa loob?
Ya.
Tatay ah.
Oh, yeah.
Basta na yun.
Ayos. Ayos.
Yun. Tayo po ay maagap.
Kaya si Utol Bunso na po ang nag-drive.
Opo, okay. Ah, walang katao-tao.
Kaya si tatay po, oh.
Diretso na, ah, tatay.
Mm-hmm.
Iyo.
Alala, baka tumagilid.
Ah, oh.
Nga po si Utol, oh.
L R T pa.
Ay, L R T top. Kubuwang kahulihan yung biyahe, no?
L R T tap yan.
Yan.
Oh. Saan ka tayo bababa?
Doon na nga.
Oh, yeah. Nain na po ang bus.
Yan. Ah, hatid. Ah.
Ano, Utol, ayos na.
Oo. Ako, ilalagay ko din yung bagahe.
Mag-aantay na lang ng flight.
Oo. Ala.
Papalik.
Ay, saan papa, i ano yan, ipaparada?
Na yung konduktor, oh. Patay mo muna, tatay.
Dito lang, dito lang muna.
Dito na muna.
Oh, hindi na yung malalim.
Oo, oh, ako dito lang.
Oh, hindi naman.
Di ako doon, ako lang papalit madali.
Hmm.
Oo.
O, ingat ka ha.
Oo, salamat ha.
Laki na rin bag. Alalagan lang sunis, laki ano. Pagkaran na puno mo ay.
Babay ko isa, kaya ba?
Kaya, tika.
Usong tayo dalawa.
Tika, utol. Kalaki ba?
Ano ba niyo?
Pandala na rin, buong amaran naman na rin, makina.
Baka naman jeep.
<laughs>
L R T.
Ba't di mo daw pagilungin? Tayo usong nga. Ito, ari.
Di, ayos na yan, guys. Magaan naman, ari. Ito yung magaan.
Kasi nga, baka pinasan na lang.
Dalawa. Opa.
Oh, usong.
Hindi ba ano kung saan, kung saan ang kamada, hindi ko rin alam.
Ano ba laman ito? Eh, usong daw. Oh, ya, lalagan lang sunis, laki.
Yun. Salamat. May lock naman yun.
Ay, siya, utol.
Oo.
Ay, hatid kita hanggang bus. Sa loob ka ba?
Kasi, tatay.
Para kita ko kung saan ka nakasakay. Ay, nasa palengke na.
Padre, ano?
Oo.
Nakadas jam eh. <laughs>
Oo. Bablog.
Yan, sulo-sulo po natin, oh.
Yeah. Solo pa, utol.
Sulo-sulo. Oo.
Ayos na, utol.
Oo. Driver side, passenger side.
Doon, utol, maganda sa pauna. Ayaw mo sa pauna, matarang sa huli.
Ay, ako dito na sa sa pagitna.
Ay, ikaw, bahala kung saan mo. Pero sabi ng mga expert na ay sa pagitna daw ang bus.
Kaya, dito, mga pagitna, baka dito ako.
Maganda. Ayaw mo ba sa paparon?
Dito, dito ako.
Masarap ay sa pauna ay. O diyan ka talaga.
Dito na ako talaga.
Ay, hala, dali. Ano, utol, ayos na.
Mm.
Ingat.
Ala, ay, salamat.
<laughs> Yan. Dahil po kare, oh.
Nako.
Si utol po ay...
<laughs> Inihatid sa airport palengke, sa Luad side. Dali.
Oh, ano po na malapit lang, fifteen minutes lang.
<laughs>
Ibig ko sabihin ay
Ano natin interview?
Ingat na lang sa trabaho, ano. Trabaho yung sasabakan na, ano.
Abay, oo. Oo, salamat.
Kami na may diretso din, hindi ka makakatakab ng lansones doon. Ayos na, ano, magitsulo pa, oh.
Oo. Yan.
Ingat, utol.
Oo, salamat sa inyo. Hala.
Ako naman hindi nagpe-Facebook doon sa mga bata na lang, sa kay misis.
Oo. Sige.
Ayos na.
Ayos, oo.
Oo.
Ingat, salamat.
Isa pa.
Bo.
Iya si utol, oh. <laughs> Di, di sa maliwanag.
Yan.
Yan, ayos na, utol.
Ayos na kayo, Oo.
Oo. Kami diretso na.
Oo. Andun yung camera kay ano, kay Aldwin.
Ayun palang camera.
Sa kay Aldwin. Pag ano na lang ninyo.
Ay, sige. Oo.
Oo.
Ayos na.
Oo, sige, salamat. Ingat.
Oo. Kuya, ingat. Si tatay pinasa loob pa ng palengke. Kinuha ka ng susi. Oh, kinuha. L R T Binja. Dito po may nabiyahe tuwing madaling araw. Yan po ata ay. Apat na bus po ata yan. Ilang bus nga po nabiyahe dito sa madaling araw?
Hindi ko alam yun.
Ah, hindi po alam. Kahulihay ko ba ano, L R T? May naka-press trip na po pala dyan.
Ah, meron ba yun?
Oo. Madalas po ba kayo magwalis dito? Ngayon din lang.
Lagi ako nagwawalis dito, ay naabutan ko yan.
Ah, arin na lang po ng isa. Ay, sa bagay, yung pimagap ay alas tres.
Na, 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 naalis ata yung mga alas kwatro medya ata yung
four thirty po, ari-ari, second trip na.
Alas tres na yan.
Isa pa po, pang alas singko. Biyahin ko baw. Sa bagay, may oras siya. Di oras lang na rin nakikita niya pala. Lies, hindi, <laughs> bumaba po si Utol. Oh. Hindi pa ano yan, hindi pa last, last trip.
May isa pa.
Ade, oo, Cubao.
Apa ko bawa na.
Ang baba mo ba mismo ay L R T?
L R T. Oo.
Tapos magtataksi ka.
Nagtataksi na lang at ako may bagahe ay, pero kung wala, ako ako mag-jeep.
Ano mismo pupuntahan mo bang ano? Ano mismo address sa pupuntahan mo?
Sa Quirino Station.
Quirino Station.
Hmm. Doon, katapat lang. Malaking building doon.
Oo. Ibig sabihin ilang ano bansa ba uli ang, tu ang tutumbukin mo?
Kami ay China. Pagdating sa China, hindi ko na alam kung saan kami.
Bahal. Ay, ilang baba ang China?
Shanghai. Isa lang.
Isang sakay lang yun.
three hours fifty minutes na flight para lang
Dati nga ba anong bansa yung pinuntahan mo?
sa
Yung pinaka yung ilang sali ng eroplano?
Kami nung nakaraan ay Africa.
Africa, ilang salin nga na aeroplano.
Ilang salin ba kami nun? So, saan nga ba kami sumakay? Ng airplane na yun.
Kung nagbablog ka pa na, ano, noon.
Kaya, dalawa. Dalawa lang. Sa Africa, isang maliit.
Ah, kumbaga parang Pilipinas na, parang gano'n na.
Oo.
Kumbaga bababa na yung Mindanao na, parang gano'n.
Domestic flight, oo. Nag-domestic flight kami doon.
Mm.
Tapos dumaan pala kami ng Dubai.
Nag-stop over din.
Oo.
Nag-stop over ang aeroplano, ano?
Oo. Africa. Pumunta ng Dubai, tapos Dubai papuntang Pilipinas.
Di lang sakay, tatlo.
Tatlo. Isa.
Pero anong oras ka ba, ah, ano, anong oras ka talaga, anong oras dapat talaga ang alis mo?
Dalawa. Kailan ba?
Ngayon.
Ay, ito ah.
Abot pa naman nga.
Oo. Ako naman eh, pa-opisina pa.
Uh. Dalawa, mga ilang araw bago ang flight talaga.
Ang flight namin ay sa fourteen.
Mga dalawang araw pa, no?
Oo. Ano ba ngayon?
Hanggang tatlo.
twelve.
Awang ko nga eh.
thirteen, fourteen. Sa fourteen na. Yes. Sa linggo.
Dalawang araw pa.
Oo.
Sa hotel na ng opisina ang tulog mo.
Oo, dun sa dormitory.
Sanay na sanay ka na. Dati nga, Becky, inihatid nung unang flight, hindi na, no?
Hindi rin. Kinaon.
Saan?
Sa airport ni Kuya Ando.
Pero yung flight, hindi na inihatid, ano?
Hindi na.
Yung iba na ano ay. Yung iba naiyak pagka inihatid, talaga namang kakalungkot ay, ano?
Aba, di oh.
Pero hindi ka na baka nalulungkot din pagka ano, ano? Malungkot may ka, manipis na, ano?
Oo.
Hindi ka gaano mga una. Para lang nag-ibang lugar.
Babakasyon lang ang kaunti ah.
Mantak ay pag may mga bata, ayun, iyakang iyakan. Ano, minsan yung sakay sa bus ay, ah, sabi ko, eh, nakakapit yung bata doon sa bagahe ay.
Oo.
Sakay ko sa lutukan. Tatlong mag-anak, tatlong anak.
Hmm.
Mama, mama, ay sabi ko, yan, habol.
Nahabulan.
Dapat talaga pag ano, yun, ang bago pala nga, oh.
Bago pala ang pala alas kwatro dinudumog ano. Ako ma nandun yung bag ko ah.
Oh, baka mawala ang gamit.
Laptop.
Dati ako'y nung tag-kalamansi, tagmahal.
Oo.
Ako nasa kanya na hanggang Prusi. Dati thirty-five pa lang pamasahe dyan, ngayon ay sixty-one. Yan, nagdadala ako ng mga seventy kilo. Nakalamansi, nakasilid sa sako. Malaking tulong din na rin bus na dito nung nagkano, terminal.
Kaya live na live naman din yung pag-ihi ah.
Ayos na tatay.
Tatay, pinili mo lang eh.
Vinegar. Ah, ah papapaksiw.
Ano ba ito, karneng baboy?
Din sinayang
Ayos na tayo, ingat.
Oo, wala. Ingat din kayo.
Ikaw na tatay ang magdadrive. Dito ako pasahero, ano.
ari ah. Diyo.
Oo, tingnan mo yan.
Nahatid si tatay ng kanyang anak na bunso ay. <laughs> Ayos na.
Yun
Wala. Ako yung akin na din.
Kita mo tatay.
Bayo. Ah,
Yan, wala. Buti pa si tatay natuto magmotor, ano? Ayos na, dayo.
ah, to, ingat ka.
Ay, tatay, tingnan mo dito, tatay.
Ano?
Ano, wala ba? Sige.
Ano?
Ayos na, alalay lang tatay. Dayo, ingat.
Malakas ito, ano?
Ah.
Malakas.
Oo. Alalay lang dito, tatay. Hop, hop.
Ang ako na. Ano ya?
Yan, diretso, okay. Ako ba matagal gumising? <laughs>
Ah, ako yung ano, tulog pa. Di na ko, ano ano yan?
Oo, oh, dyan na tatay.
Ako sa katarin biyahe ka.
Bumusina ka. Yan. Okay. Tayo, tay. Hop, ya, alalay. <laughs> Tatay.
Oh, ba, hindi pa naman ngayon kapan mo.
<laughs> Hams.
Dadaan ham. Karong na ikaw. Ay, pag na dito pa natin biyahe ka mga buruhin ko. Ay, yung tupihan ng
Oo. Ay, ayos na, oh.
ako papaksiw ng bata, kailangan ko na akong gawa ng mga kapag kakain.
Are.